Yo, what's up mga kateki? Yan, share ko lang tong aking binili na mirror from car. Pero gagamitin ko to sa tricycle. Yan, unboxing lang natin guys. So, napakadikit nito guys. Yung kanyang tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Yan. Bali may ikutan siya dito. Iikot mo lang. Tas hihigpit na yung kanyang pangdikit. So, hindi yun malagkit guys ha. Alam niyo na siguro yung mga dinidikit sa mga salamin, ganun. So, ito gagamitin ko dun sa aking sidecar para may mirror naman. Yan. So, binabalak ko rin lagyan ng ano to, dash cam ko in the future. Pagdidikitan ng dash cam. Yan. Ito yung sinasabi kong ikutan guys. Yan. So, pagka inikot mo to, higpit. Tapos sa pakabila naman, loosen para matanggal mo yung ano, yan. So, kung gusto niyo bumili ng ganito guys, para sa mga sasakyan to guys eh. Ilagay ko na lang yung description link dyan sa comment section. Ilagay ko na pala yung link sa description box yun. So, dito na lang guys. Maraming salamat. And God bless.